Magkano nga bang entrance fee dito sa Kinder City? Dahil patapos na nga ang 1 month uninterrupted vacation ng mga teachers at malapit na talaga ang pasukan, pinagbigyan na ulit namin si Ate Mav sa request niya na mag-Kinder City. Sakto din naman dahil last time na nagpunta kami dito, eh hindi pa halos nakakalakad si Lia. Kaya naman excited kami makita kung anong gagawin niya ngayong confident na talaga siya sa paglalakad. Grabe ang energy ng mga bata, no? Napagod na kami ni Tatay Brian pero sila, wala pa ring tigil kakaikot. Every time nga pala na pupunta kami dito, unli play ang ina-avail namin dahil sa tingin namin yun na yung pinakasulit. Ang entrance fee kasi dito sa Kinder City Santa Rosa ay 500 pesos per child for 1 hour. 650 pesos naman for 3 hours at 700 pesos ang unlimited play. Inclusive na rin ang adult companion. Kaya para sulit na sulit ang oras namin dito nang hindi nagmamadali si Ate Mav o nako-conscious na baka wala na siyang oras at masulit naman ang 700 pesos, naglalaan talaga kami ng isang buong araw para dito. Lumalabas na lang kami para kumain na may konting gala sa Paseo at Nuvali, tapos bumabalik na lang kami ulit anytime para maglaro hanggang closing time na.